Anong mga batas na nasasakop sa mga senior citizen? Ang mga senior citizen ay protektado ng ilang batas at patakaran sa ating bansa. Ilan sa mga batas na karaniwang nasasakop sa mga senior citizen ay ang mga sumusunod. Senior Citizens Act, ito ay isang batas na nagbibigay ng mga benepisyo at pribilehiyo sa mga senior citizen, kabilang ang diskwento sa mga bilihin at serbisyo, libreng serbisyong medikal, at iba pa. Elderly Abuse Prevention Laws, ito ay mga batas na naglalayong protektahan ang mga senior citizen laban sa pang-aabuso, diskriminasyon, at iba pang uri ng karahasan. Social Security Laws, ito ay mga batas na nagbibigay ng mga benepisyo sa mga senior citizen, kabilang ang pension at iba pang mga social security benefits. Healthcare Laws, kasama dito ang mga batas na nagbibigay ng access sa mga serbisyong pangkalusugan para sa mga senior citizen, tulad ng libreng mga check-up at mga espesyal na serbisyo. Housing Laws, mayroong mga batas na nagbibigay ng mga pribilehiyo sa mga senior citizen sa larangan ng pabahay, tulad ng mga diskwento sa renta o real property tax. Ang mga batas na ito ay naglalayong protektahan at mapabuti ang kalagayan ng mga senior citizen sa lipunan. Subalit, ang mga ito ay maaaring mag-iba depende sa bansa o lugar. Kaya't mahalaga na alamin ang partikular na mga batas na sumasaklaw sa mga senior citizen sa iyong lugar. Ano-ano ang Senior Citizen Act Laws? Ang Senior Citizens Act ay isang batas na naglalayong magbigay ng mga benepisyo at pribilehiyo sa mga senior citizen sa ating bansa. Ito ay naglalayong protektahan at mapabuti ang kalagayan ng mga nakatatanda sa lipunan. Ang mga probisyon ng Senior Citizens Act ay maaaring mag-iba depende sa bansa, ngunit karaniwang kasama ang mga sumusunod na mga benepisyo. Diskwento sa mga bilihin at serbisyo tulad ng pagkain, gamot, transportasyon, at iba pa. Libreng serbisyong pangkalusugan at medikal, tulad ng mga check-up at gamot. Pagkakaroon ng mga pribilehiyo sa pabahay, tulad ng mga diskwento sa renta o real property tax. Pribilehiyo sa transportasyon, tulad ng mga diskwento sa mga pampublikong sasakyan. Mga programa at serbisyo para sa socialization at kalinga sa mga senior citizen. Sa pamamagitan ng Senior Citizens Act, layunin ng mga pamahalaan na bigyan ng nararapat na pagkilala at suporta ang mga senior citizen upang matiyak ang kanilang kaginhawaan at kagalingan sa kanilang pagtanda. Ano ang R A nine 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 four? Ang R A nine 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 four na kilala rin bilang Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten, ay isang batas sa Pilipinas na naglalayong magbigay ng dagdag na benepisyo at pribilehiyo sa mga senior citizen. Narito ang ilan sa mga mahahalagang probisyon ng R A nine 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 four. Diskwento sa mga bilihin at serbisyo, ang mga senior citizen ay may karapatang magkaroon ng dalawampu porsyento na diskwento sa mga bilihin at serbisyo tulad ng pagkain sa mga establishmento, gamot, ospital, transportasyon, at iba pa.
Pagtanggap ng mandatory PhilHealth coverage, ang lahat ng mga senior citizen na hindi pa sakop ng PhilHealth ay sakop na ng programa, at ang gobyerno ang mag-aabono sa kanilang kontribusyon. Pagbibigay ng V A T exemption, ang mga senior citizen ay hindi na kinakailangang magbayad ng Value Added Tax V A T sa kanilang mga transaksyon sa mga bilihin at serbisyo. Pagkakaroon ng libreng serbisyong medikal at pangkalusugan, ang mga senior citizen ay may karapatang tumanggap ng libreng serbisyong medikal at pangkalusugan mula sa mga pampublikong ospital at health facilities. Pagkakaroon ng libreng influenza vaccination, ang mga senior citizen ay may karapatang tumanggap ng libreng influenza vaccination. Ang R A nine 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 four ay naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mga senior citizen sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga benepisyo at pribilehiyo na makatutulong sa kanilang kaginhawaan at kagalingan sa kanilang pagtanda. Ano ang R A seven four three two? Ang R A seven four three two ay kilala bilang Senior Citizens Act of one thousand nine hundred ninety-two. Ito ay isang batas sa Pilipinas na naglalayong magbigay ng mga benepisyo at pribilehiyo sa mga senior citizen. Narito ang ilan sa mga mahahalagang probisyon ng R A seven four three two. Diskwento sa mga bilihin at serbisyo, ang mga senior citizen ay may karapatang magkaroon ng hindi bababa sa twenty porsyento na diskwento sa mga bilihin at serbisyo tulad ng pagkain, gamot, ospital, at iba pang mga serbisyong pangkalusugan, transportasyon, at libing. Libreng pag-aaral, ang mga senior citizen na nais magpatuloy ng kanilang pag-aaral ay maaaring makakuha ng libreng edukasyon sa pampublikong paaralan, kabilang ang mga unibersidad at kolehiyo. Libreng serbisyong pangkalusugan, ang mga senior citizen ay may karapatang tumanggap ng libreng serbisyong pangkalusugan mula sa mga pampublikong ospital at health facilities. V A T, V A T exemption, ang mga senior citizen ay hindi kinakailangang magbayad ng value added tax V A T sa kanilang mga transaksyon sa mga bilihin at serbisyo. Pagkakaroon ng libreng vaccination, ang mga senior citizen ay may karapatang tumanggap ng libreng vaccination. Ang R A seven four three two ay isang mahalagang batas na naglalayong mapabuti ang kalagayan at kalidad ng buhay ng mga senior citizen sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng mga benepisyo at pribilehiyo. Ano ang R A nine two five seven? Ang R A nine two five seven, na kilala bilang Expanded Senior Citizens Act of two thousand three, ay isang batas sa Pilipinas na nagbibigay ng mga karagdagang benepisyo at pribilehiyo sa mga senior citizen. Narito ang ilan sa mga mahahalagang probisyon ng batas na ito. Diskwento sa mga bilihin at serbisyo, ang mga senior citizen ay may karapatang magkaroon ng hindi bababa sa dalawampu porsyento na diskwento sa mga bilihin at serbisyo tulad ng pagkain, gamot, ospital, at iba pang mga serbisyong pangkalusugan, transportasyon, at libing. Libreng serbisyong pangkalusugan, ang mga senior citizen ay may karapatang tumanggap ng libreng serbisyong pangkalusugan mula sa mga pampublikong ospital at health facilities. V A T exemption, ang mga senior citizen ay hindi kinakailangang magbayad ng value added tax V A T sa kanilang mga transaksyon sa mga bilihin at serbisyo. Pagkakaroon ng libreng vaccination, ang mga senior citizen ay may karapatang tumanggap ng libreng vaccination.
Pensyon ng mga senior citizen na walang sapat na kita o pensyon ay maaaring makatanggap ng tulong pinansyal mula sa pamahalaan. Ang R A nine two five seven ay naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mga senior citizen sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng dagdag na mga benepisyo at pribilehiyo na makatutulong sa kanilang kaginhawaan at kagalingan sa kanilang pagtanda. At sana'y naibigan nyo ang aking video at tinalakay ko ang iba-ibang senior citizen protection laws, at kung bago lang po kayo sa aking channel at huwag kalimutan i-subscribe po ito at i-hit ang notification bell para sa susunod kong video ay may updates po kayo. Maraming salamat po.